Ang pagbabasa tungkol sa sitwasyon kasama ang dekano at nakita sa pahayagan ay napagtanto na ang dekano ay nananatiling tuso gaya ng dati at nakikitang naghihirap dahil sa mga aksyon ni Elrix. Sa pagtingin sa larawan ng dean, sinabi ni Ulrich na habang tumatanda ang dekano, mas pinahahalagahan niya ang kanyang husay sa paggamit ng press. Umaasa siyang patuloy sa paggamit ng press upang umakyat ang dean dahil mas magiging bongga ang debo ng pagsalubong kay Ulrich. Nakikiramay si Elric sa mga eksena, kalagayan at kababalaghan kung may magagawa ba siya para matulungan siya. Biglang, isang matalas na gininto ang liwanag ang pumasok sa silid ni Elrix na nagmumula sa bintana. Naguguluhan na tanong niya kay Fisto kung saan ito nanggagaling. Ipinaalam sa kanya ni Fisto na ito ang liwanag ng apoy ng impyerno. Naririnig ni Elric ang mga tao sa labas na humihingi ng tulong upang mailigtas ang bawat isa sa kanila. Habang sina Isabel, Chen at Ed ay pansamantalang tumuloy sa gabing yon. Umupo si Isabel sa isang table. Nang magtanong si Chen tungkol sa kanyang pagtitiwala kay Elric, ipinahayag ni Chen ang kanyang pagkabahala na habang maaaring nailigtas sila ni Elric, may posibilidad pa rin na siya ay isang assassin na ipinadala ng iba pang makapangyarihang tao. Kasama ang pitong leon na naglalayon para sa kanilang pangunahing ari-arian. Kinikilala ni Chenay na hindi siya makatitiyak, ngunit naniniwala siyang dapat silang maging maingat at handa sa anumang potensyal na banta. Naiintindihan ni Isabel ang protection sa instinct ni Chen, lalo na pagkatapos ng kanilang mga karanasan sa Ice Mountain. Gayunpaman, ipinaalala niya kay Chen na ang pagdududa kay Elric ay nagpapahiwatig din ng pagdududa sa kanyang paghatol. Nagtitiwala siya kay Elric at naniniwala na ang kanyang kilos ay nagpapakita ng katwiran at katapatan. Naiintindihan ni Chen ang punto ni Isabel, ngunit itinaas pa rin ang pag-aalala na si Elric ay sa huli ay isang mersenaryo na hinihimok ng pera. Iminumungkahi ni Isabel na sinadya ang mga aksyon ni Elric. Ipinaliwanag niya na tinulungan sila ni Elric nang hindi inaasahan ang anumang bayad mula sa simula, na nagpapahiwatig na tinulungan niya sila kahit na walang komisyon. Gayunpaman, naalala ni Chen kung paano nagbago ang kilos ni Ulrich nang mabanggit nila ang kanilang kaugnayan sa pamilyang Whale. Naniniwala si Isabel na isinaalang-alang ni Elric ang reputasyon ng kanyang pamilya at sadyang nagpakumbaba para maiwasang madungisan ang pangalan. Sumang-ayon ito, iniisip na malamang na ginawa ito ni Elric upang protektahan ang imahe ng mga asul na Lions, upang hindi magmukhang mahina. Samantala, ang mga pinuno ng Blue Wolf Squads, sina Simonan at Bescott, ay nagmamasid sa nasusunog na lungsod sa di kalayuan. Sinabi ni Simonia na ang nasusunog na lungsod ay isang site at binanggit ang mahalagang scroll, ang ikaapat na bilog na pagdating ng heatwave ay katumbas ng halaga na kanilang binayaran para dito. Ipinahayag ni Vesco ang kanyang pag-aalala, nagtatanong kung paano makakahanap ng libangan si Simonian sa ganoong sitwasyon. Sumagot si Simona na sumasang-ayon lang si Bishop sa kanya kanina at ngayon ay seryoso na, nagpapakita ng isang bagay na hawak niya sa kanyang kamay.
At tinanong si Simonium kung alam niya kung magkano ang nagastos niya sa item na ito. Naniniwala siya na ito ang pinakamahusay na pagpipilian, lalo na kung isa sa alang-alang ang batang personalidad. Siya ay malamang na magpapakita upang tulungan ang mga tao anuman ang mga pangyayari, kay Simon, at iyon ay nagtatanong tungkol sa kanilang susunod na hakbang ng pagkilos. Ipinaalam sa kanya ni Bescott na ang Squad six ay nabura na. At iniulat ni Hilton na tatlo o higit pang mga kaaway ang nananatiling hindi nakikilala. Babala sa kanila na maging maingat dahil maaaring may mga salamangkero sa kanila na si Simon ay dapat iwasan ito, na nagsasabi na kahit siya ay madaling talunin ang pangkat. Anim na miyembro na nakapikit. Naniniwala siyang parehong labis na nag-aalala sina Bescott at Hilton, habang si Simon ay ipinahayag ang kanyang pananabik na aliwin ang malalakas na kalaban at inutusan ang pinakamahusay na tulungan at hanapin si Isabel. Samantala, nasaksihan ni Isabel na sinusunog ang bayan ng kanyang mga tao at lumaki ang kanyang galit. Habang nararamdaman niyang walang siyang kapangyarihan na pigilan ang pagkawasak, gusto niyang harapin ang mga umaatake tumungo at iligtas ang kanyang mga tao, ngunit wala siyang lakas at talento upang gawin ito, sa kabila ng tukso na tumakas mula sa sitwasyon. Naalala niya ang mga salita ni Elric tungkol sa kanyang katatagan, hindi dapat pinahiya ang pangalan ng Blue Lion. Determinado na maging mas malakas, muling pinagtibay niya ang kanyang pagkakakilanlan bilang miyembro ng pamilya Whale ang tagapagtanggol ng imperyo. Nangangahulugan mang ito ay panganib sa kanyang buhay, handa siyang lumaban hanggang sa huli. Biglang, nagsimulang mapatay ang apoy at nagsimulang masakop ng nyebe ang lungsod. Napagtanto ni Isabel na sila ay naligtas at iniisip niya kung ano ang nangyayari. Pagkaraan ay nasilayan niya si Ulrich na nakatayo sa hindi kalayuan. Pinag-iisipan niya ang posibilidad na makasama si Elric balang araw, kahit na hindi siya sigurado kung gaano ito katagal o kung posible. Si Elric na may galit at hinihiling na malaman kung bakit ninanais na pinapatay ng mga kabalyero ang mga inosenteng sibilyan, kinikilala pa rin Fausto na ang galit ng taong Mervin ay kadalasang natutulog. Ngunit mahirap mapuksa kapag ito ay sumabog. Bilang isang taong nakaharap sa kanila sa nakaraan, alam na alam ito ni Fisto. Hindi tulad ng mga regular na tao na nagkakamali kapag nawala ang kanilang katwiran, ang mga kalakal ay nagiging mas kalmado, mas walang awa at mas malakas. Itinuro ni Mephisto kay Elric na tila mas marami ang makapangyarihang mga kalaban na ito kaysa sa mga nakaharap niya noong nakaraan. Nagtatanong siya kung sa tingin ni Elric ay maaari siyang manalo laban sa kanila. Tumugon si Elric, inamin na magiging mahirap ito dahil hindi siya sigurado kung gaano katagal ang kanyang tataglaying mana. At hindi siya maaaring malayang gumamit ng mahika sa mga sibilyan. Gayunpaman, nagnakaw si Mephisto ng tanong. Bakit hindi na lang siya tumakas? Ipinaliwanag ni Elric na may kasabihan ang kanyang pamilya. Ang mga may kapangyarihan ay may obligasyon na patunayan ang kanilang sarili na karapat-dapat dito.
Para sa kadahilanang ito, ang mga katangian ay palaging nangunguna sa bawat digmaan. Ayon sa nakaraang kwento, nagpasya si Isabel na makipag-ayos sa kanyang tiyuhin, si Paul Whale. Habang si Elric, pagkatapos tanggapin ang kanyang kahilingan, ay piniling sumama sa kanya. Gayunpaman, dahil sa mga aksyon ni Elric, si Paul ay nawala ng kanyang mga subordinate, at bilang tugon ay nagpadala ng mga piling tao na asul na pader upang alisin si Isabel. Nagresulta ito sa pagkalamon ng apoy sa buong lungsod na dulot ng galit. Naiwan si Isabel na walang pagpipilian kundi ang pagbunot ng kanyang espada, kahit na ang ibig sabihin nito ay ipagsapalaran ang kanyang buhay sa pakikipaglaban. Sa gitna ng malagim na sitwasyon kung saan tila hindi maiiwasan ang kamatayan, biglang lumitaw si Eric, habang ipinaglalaban ni Isabel ang kanyang buhay. Siya ay namagitan upang iligtas siya mula sa mapanganib na sitwasyon, na pinagmamasdan ng lungsod na iniligtas niya, si Simon, at sinabi kay Bescott na ginugol niya ang kanyang pinaghirapang kinita. Sa mga scroll na dapat ay naglalaman ng makapangyarihang apat na circle magic, naisip niya kung saan nanggaling ang misteryoso at makapangyarihang taong ito. Baka galing siya sa Magic Tower. Tinanong niya si Bescott tungkol sa kung anong mga aksyon ang dapat gawin, kung isa sa alang-alang na hindi kanais-nais na magdulot ng gulo para sa Magic Tower, tugon ni Bescott. Isinasaad na pamilyar siya sa lahat ng majors sa Magic Tower, ngunit hindi niya kinikilala si Elric. Sa kabila ng kawalan ng katiyakan, pareho silang sumang-ayon na magpatuloy ng may pag-iingat. Nagdesisyon si Besco na tatanggalin na lang niya si Isabel at bawiin si Simon at itatanong kung ano ang dapat nilang gawin sa misteryosong salamangkero na pinakialaman ni Elric. Direktang utos ni Besco na patayin si Elric sa ganoong senaryo. Gayunpaman, biglang humina ang lakas ni Isabel at bumagsak siya sa lupa. Lumapit si Ulrich sa kanya, kinuha ang kamay niya at mabilis na inakay siya palayo. Saksi sa kanilang pagtakas, si Simon ay nagutos sa tatlong pangkat na habulin sila. Napagtanto ni Elric na higit sa apat na pung kabalyero ang nakabuntot ng espada sa kanila. At kailangan niyang akayin sila palayo sa mga matataong lugar. Nakapaligid sa kanya ang mga gabi. Kaya't siya ay lumapag mag-isa sa lupa, si Simon at tinutuya si El Rey, na tinawag siyang ligaw na daga. Binanggit niya ang pagiging excited dahil first time niyang humabol sa isang salamangkero at hinihiling niyang malaman kung saan niya itinago ang batang si Miss Isabel. Tumugon si Elric sa pamamagitan ng sarkastikong pagtatanong kay Simon at inaasahan niyang ibibigay niya ang impormasyong iyon, na tinatawag siyang pipi sa proseso. Itinuro ni Ulrich na si Simon at tila walang magawa kundi ang habulin siya. Bilang paghihiganti, inakusahan ni Simon si Elric ayon sa kamatayan at inutusan ang kanyang mga kabalyero na dalhin sa kanya ang ulo ni Elric. Gayunpaman, kinailangan ni Elric na gumamit ng malaking halaga ng mana upang mapatay ang apoy na lumalamon sa lungsod.
Bagamat ang mana at ang puso ng dragon ay tumaas ng husto. Pagkatapos masipsip ang selyo, hindi makatiis ang katawan ni Elrix, na lumampas sa kanyang mga limitasyon tulad ng nangyari sa nakaraan. Sinasalamin niya yon kanina, maaari lang siyang magsimula muli pagkatapos mahimatay, ngunit ngayon hindi na yon ang mangyayari. Isa lang ang pagkakataon niya para mabuhay. Nalaman ni Ulrich na hindi lang tatlumpu kundi apatnapung kabalyero ang nakapaligid sa kanya. Narinig niya na ang mga kabalyero na ito ay lumalaban kahit na humaharap sa isang nag-iisang kalaban. Gaya ng babala ni Isabel sa kanya. Sa kabila nito, nagpasya si Ulrich na puntiryahin muna ang kanilang pinuno. Gayunpaman, mabilis siyang inatake ng kabalyero, pinipilit siyang ibagsak sa lupa gamit ang kanilang mga espada na tumutusok sa lupa sa paligid niya. Napagtanto niya na ang kanyang katawan ay hindi tumutugon sa kanyang mga utos. Panunuya sa kanya ni Fisto. Nagtatanong kung talagang nagawa niyang talunin ang Ice Mountain King. Iginiit ni Elric na ang kanyang katawan ay gumagalaw ng eksakto tulad niya noon. Si Fisto ay sumagot sa pamamagitan ng pagtatanong kung si Ulrich ay seryosong naniniwala na ang larong inilatag para sa kanya ni Otto ay isasalin sa parehong paraan sa katotohanan. Bilang tugon ni Fisto, tinutuya si Eric na humiling sa kanya na tumulong o manahimik. Si Simon at pinaalis ang lahat ng kanyang mga kabalyero at kinuha ang mga bagay sa kanyang sariling mga kamay. Sinasali si Elric sa malapit na labanan. Kinukutya niya si Elric, tinutukoy siya bilang isang hanggal na salamangkero para sa paggamit ng pisikal na labanan. Si Simon ay nagtatanong kung bakit hindi ginagamit ni Eldrick ang di umano'y mahalagang mahika na ipinakita niya kanina. Si Elric ay nagngangalit ang kanyang mga ngipin at nagtangkang manglamlam, ngunit si Simon at mabilis na hinarang ang kanyang pagtatangka at tinutuya siya, nagtatanong kung iyon lang ang kaya niya. Patuloy si Simon sa paghamon kay Eldrick na pasayahin pa siya. Ngunit sa kabila ng pagsisikap ni Elrix, nabigo siyang makakuha ng kalamangan. Habang si Simon ay mapanuksong sinabi na ito ang kinahinatnan ng pag-iwas ni Ulrich sa pagkukumpara sa kanyang lakas. Sinabi niya na si Elric ay nakulong ngayon na parang daga sa isang sulok. Habang patuloy na naglulunsad si Simon ng pag-atake kay Elric, gamit ang isang flare at ipinahayag na oras na para tapusin ang labanan. Tumugon si Elric sa pamamagitan ng pagtatanong kung iyon ang pinakamahusay na kasing kahulugan na magagawa at lumikha ng isang magic circle. Binabalaan niya ang kasing kahulugan na huminto sa kanyang mapanlinlang na mga panlilinlang. Biglang nag-alab ang mga mata ni Elric ng mahiwagang apoy, naiwan si Simon at namangha kung paanong ang isang tao ay maaaring magkaroon ng gayong mga mata. Si Simon ay inutusan ang kanyang mga kabalyero na alisin si Elric bago niya ganap na maisa-aktibo ang kanyang mahika.
Isang kabalyero ay sumulong sa pag-atake, ngunit napangiti si Elric sa kapangahasan nito at nagtatanong kung talagang balak nitong patayin siya. Nang bumagsak si Isabel ay mabilis siyang tinulungan ni Ulrich at sabay silang tumakas. Inutusan ni Simon ang kanyang mga kabalyero na habulin sila. Nagtataka tungkol sa estilo ng pakikipaglaban ng Knights. Tinanong ni Ulrich si Isabel kung paano sila nag-away. Ipinaliwanag niya na gumamit ang Knights ng magkasanib na pag-atake upang talunin at talunin ang kanilang mga kaaway kahit na isang kalaban lang ang kanilang kinakaharap. Nagpatakbo sila tulad ng isang grupo ng mga lobo, na pinag-uugnay ang kanilang mga pagsisikap ng walang putol. Sa impormasyong ito, bumalangkas si Ulrich ng plano para harapin sila. Nagpasya siyang pangunahan ang Knights sa plaza at sabay-sabay silang ilabas. Iminungkahi ni Isabel na ang isang bitag ay makakatulong kung saan pumayag si Elric. Pagkatapos ay humingi siya ng pabor kay Isabel na paalisan na niya ang mga mamamayan sa plaza. Dapat niyang sirain ang isang partikular na signal ng magic scroll. Ipinaalam sa kanya ni Elric na nilayon niyang alisin ang banta minsan at para sa lahat. Inihagis ni Elric ang kanyang Surge Magic Spell na nagpapalamig sa lahat ng naroon para atakihin siya. Napagtanto niya na ang Magic Circle ay talagang mahusay para sa pagtitipid ng paraan. Simon ay nakitang imposibleng maunawaan ang sitwasyon. Tanong ni Ulrich kung gaano siya kababo na hindi napapansin ang kanyang susunod na atake nagdrawing ng Magic Circle. Tanging mukha ni Simmons ang nananatiling hindi nakakuyom at iniabot ni Elric ang kanyang kamay sa kanya. Sa wakas si Simon at nakikiusap kay Elric na lumayo. Malamig na ipinaalam sa kanya ni Elric na hindi siya magkakaroon ng mapayapang kamatayan. Samantala, sumilip si Bescot sa likod ni Elric at binalaan siya na naubos na ang kanyang swerte. Napagtanto ni Besco na naakit silang lahat ni Elric sa malapit na labanan upang lipulin sila gamit ang Magic Circle, isang gawaing imposible ng walang tumpak na kalkulasyon at kumpiyansa. Habang ngumingiti si Elric, napansin at napagtanto ni Besco na alam ni Elric na pinagmamasdan siya mula sa kanilang pinagtataguan. Gayunpaman, tinanggihan ni Besco ang pag-iisip na ito, kumbinsido na hindi maramdaman ni Elric ang mga ito dahil iiwasan niya muna ang paggamit ng Magic Circle. Sa pagtatangkang makipag-ayos, sinabi ni Bescot kay Elric na ililigtas niya ang kanyang buhay kung ibibigay niya ang batang si Miss Isabel. Sagot ni Elric, kinwestiyon ang panukala ni Bescot at iginiit na wala siyang intensyon na iligtas ang pinakamahusay na buhay. Hindi pinapansin ang babala ni Ulrich, sinubukan siyang salakayin ni Besco, ngunit ipinaalala sa kanya ni Eric na walang habag sa mga kabalyero na nag-abandona sa kanila. Inilabas ni Besco ang kanyang espada at inutusan ang kanyang mga kabalyero na protektahan ang kanilang mga katawan ng may aura at panatilihin ang kanilang pormasayon. Binuo ni Ulrich ang isang casts ng kanyang blunt spell, ngunit sa kasamaang palad, ang kanyang Rust Curse magic ay hindi gumagana.
Pagkatapos ay ginamit niya ang kanyang blow away spell at napansin na ang kanyang matunog na storm spell ay humina din ng husto. Nagtataka si Elric kung dahil ba ito sa selyo ng kalupitan na nagiging sanhi ng pagbaba ng kapangyarihan ng lahat ng Noon Ice Attribute Magic. Pinag-iisipan ni Elric kung kailangan niyang kumuha ng mga selyo ng magkatugmang mga katangian upang epektibong magamit ang mga ito. Pagkatapos ay iniisip niya kung madaling gamitin ang selyo ng kalupitan. Gayunpaman, mabilis niyang napagtanto na ito ay talagang walang katotohanan na mahirap. Hindi tulad ng Ice Mountain na puno ng enerhiya ng yelo, ang selyo ng kalupitan ay hindi mailalabas ang buong kapangyarihan nito sa gitna ng lungsod at kumonsumo ng malaking paraan. Gayunpaman, kinikilala ni Ulrich na maaaring may paraan pa upang malampasan ang mga hamong ito. Nagpasya si Elwick na magmadali. Bilang tugon, inutusan ni Besco ang kanyang knights na harangan ito. Sa kabila ng oposisyon, sinubukan ni Besco na atakihin si Elric gamit ang kanyang espada, sawang-sawa sa mga laro. Sinabi sa kanya ni Ulrich na ito ay sapat na at ipinapalagay ang isang postura ng kamay upang magbigay ng isa pang spell.